Ayan ang akong mga estudyante nga nangaon og pan kay na sila'y prize, kay wa sila'y absent, taas silang attendance. Ayan, smile, smile, smile. Ayan, ina, maraming salamat po. Very good. Happy? Okay, 70 ang nanindog. <laughs> Okay. Ang wala nagtarog ingkod, 70 minus 10. Very good. Oo, ang nagmugot, minus 10. <laughs> Ayan, o diba? Sige, smile, smile, smile. Oy, ang wa nakamas. Diyos ko, magmas di ay ta. Pagmas. Yan. Sige. Oo. Ay, <laughs> saan pag Tama, no? So, unsay ingon ni sir, pag walay absent until December? Oh, so dapat dili gyud mag absent. Okay. Smile.
Bye!
Oh. O, di ba si Manang Ira? Oo. O si Manang Indang. Ah, mga love love ni sir. Yan, oh, smile. Nagmahay ka, Charcel, nga naa ka dire. Very good, Charcel, no? Ayan. Sige, TikTok sabihin. Saan pag TikTok mo na?
Kuya!
Okay, kay lagi dayon, no? Okay. Thank you. Yan. I hope you enjoy sa amo ang vlog-vlogan with matching papan. O, diba? So, ugma, unsa na po datong kanon? Pan. <laughs> Hantod mahurot ang 500. Eh, hello.
Burger! Burger!
<laughs> Burger daw. Bye-bye.